Si Pilandok at ang Batingaw, isinaayos na muli mula sa bayan ng Maranao. Ang Pilandok ay isang kilalang karakter sa mga kwentong bayan sa Pilipinas, lalo na sa mga kwentong mula sa mga Tausog at Maranao ng Mindanao. Siya ay karaniwang inilalarawan bilang isang matalino, tuso at mapanlikhang hayop. Kadalasan ay ginagamit ang kanyang talino upang malampasan ang mga pagsubok o upang linlangin ang mga may kapangyarihan o mas malakas kaysa sa kanya. Ilang mahahalagang katangian ni Pilandok. Madalas siyang inilalarawan bilang isang maliit na hayop tulad ng mouse deer o sa lokal na tawag, Pilandok, isang tunay na hayop na matatagpuan sa Palawan. Karaniwang ginagamit ni Pilandok ang panlilinlang upang tulungan ang mga naaapi o upang labanan ang mga mapang-abuso. Ang batingaw ay isang kampana, karaniwang malaki at gawa sa tanso o metal na ginagamit sa simbahan, paaralan o mga pampublikong gusali bilang panawagan, babala o paggunita sa isang mahalagang pangyayari. Ang bahay pukyutan ay ang tahanan ng mga pukyutan o bubuyog sa ibang rehiyon at kilala rin bilang pulot-pukyutan o pugad ng mga bubuyog. Isa ito sa pinakakahangahangang likha ng kalikasan dahil sa istruktura. Si Pilandok at ang Batingaw, isinaayos na muli mula sa bayan ng Maranao. May isang Pilandok na sinuyod ang lupa para maghanap ng makakain. Dahil naghihirap ay kailangan talagang kumilos, ngunit sa pagod ay naisip niyang magpahinga muna. Huminga siya ng malalim at nabaling ang kanyang mata sa bahay pukyutan na animo ay isang batingaw. Samantala, isang manlalakbay na si Sumusom ang napadaan sakay ng isang kabayo. Kapansin-pansin ang marami nitong dala na mula pa sa mga bayang napuntahan niya. Kabilang sa mga dala niya ang mga diamante, ginto at mamahaling mga bagay. Napansin ni Sumusom sa alongan si Pilandok na nasa ilalim ng puno. Winika niya, "Bakit ka nandiyan sa ilalim ng punong iyan?" "Ay, ah, ako ay naatasan ng sultan na bantayan ang napakahalaga at mamahaling gamit niya at nakataya ang buhay ko pa rito." Mabilis na sabi ni Pilandok na nabuhayan ng loob sa tanong ng manlalakbay.
Nakataya ang buhay mo? Katumbas ng isang mamahalin o maharlikang bagay na iyan? Tanong ni Sumusom. Opo, isang mahalagang bagay, ang batingaw, sagot ni Pilandok. Patunugin. Patunugin natin nang malaman natin. Maaari ba? Tanong ni Sumusom. Naku, hindi maaari, sagot ni Pilandok. Iyon lamang karapat-dapat ang maaaring gumawa nito. Ang mga kamag-anak lamang ng sultan ang maaaring magpatunog ng batingaw na ito. Napaisip si Sumusom sa sinabi ni Pilandok. Sobrang nabighani ito kaya talagang tumindi ang kagustuhang mapatunog ang batingaw at matuklasan ang kakaibang tunog na mayroon ito. Natigilan si Sumusom sa sagot ni Pilandok. Lalo lamang itong nagtaka at naakit na patunugin ang inaakala niyang batingaw upang mapakinggan ang itinatagong tunog nito. Ngunit ako ay karapat-dapat, isang maharlika na anak ng sultan ng agama ng niyog. Ang pagpipilit ni Sumusom kay Pilandok. Nakikita mo ang mga dala ko? Ito ang katunayan ng pagiging maharlika ko. Ibibigay ko sa iyo ang mamahaling bagay na mayroon ako kapalit ng pahintulot na mapatunog ang batingaw na iyan. Sinipat ni Pilandok ang mga sinasabing dala ni Sumusom at pansamantalang nag-isip, saka nagsalita. Kagaya ng sinabi mo ay kung talagang maharlika ka, ay wala lang sa iyo ang mga ibibigay mong yaman sa akin at hahayaan mo akong makalayo nang sa ganoon ay mapatunog mo ang batingaw. Nagkasundo ang dalawa at sinabi ni Sumusom ang ganito, Ibibigay ko sa iyo ang yaman ko. Nang maiabot niya kay Pilandok ang yaman, ay agad namang tumakbo si Pilandok papalayo. Samantala, gamit ang matulis na bagay, ay buong lakas na pinalo ni Sumusom ang inakalang batingaw na isa palang bahay pukyutan. Naglabasan mula sa inakalang batingaw ang galit na galit na pukyutan na sumugod kay Sumusom hanggang sa ito ay matumba. Saka lamang nailigtas si Sumusom nang makita siya ng mga mandirigma. Nagising na lamang siya na nasa ibang lugar na ginagamot mula sa natamong paglusob sa kanya ng pukyutan. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!